Hello po sa inyong lahat, magandang araw at welcome back pong muli sa ating YouTube channel. Ngayong araw na ito ay mag-share na naman ako ng panibagong gabay sa inyo at money magnet, lalo na ngayong nalalapit na ang selebrasyon ng Chinese New Year 2025 na gaganapin sa araw ng Miyerkules, January 29. Bago po tayo magsimula, paalala lamang po, ito ay pawang mga gabay pampaswerte lamang at nakadepende na po sa atin kung maniniwala o susubukan natin ang mga ito. Simple lamang na mga gabay ang gagawin natin ngayon. Kumuha lamang po kayo ng isang dahon ng laurel at markahan po ninyo ito ng numerong 168 at ilagay ninyo ito sa inyong mga cellphone or sa likod ng cellphone casing po ninyo. Diyan po ninyo ilagay ang dahon ng laurel. Dahil po mas handy rin ang cellphone, araw-araw natin dinadala kahit saan kaya araw-araw din natin mabibitbit ang swerte. Kaya maganda ito ilagay dito. Pwede rin kayong maglagay po sa inyong mga wallet or pouches or kahit sa bag para tuloy-tuloy ang swerte at kasaganaan. Dahil ang dahon ng laurel po ay isa sa mga bagay na talagang naghahatid ng swerte sa ating buhay, lalo na pagdating sa pera at ang pagmamarka ng numero 168. Sa mga nagtataka po bakit 168 po yung nilagay na numero, ay dahil po sa pagkabigkas ng mga numero nito sa Chinese. Ang 1 po ay Yi, ang 6 ay Liu, at 8 naman po ay Ba. Dahil po magkasintunog po ang mga numerong ito sa Chinese word na Yi Lu Fa, or ang ibig sabihin po ay tuloy-tuloy na pag-unlad o pagyaman. Kaya po dapat pong markahan po ninyo ng 168 ang inyong mga dahon upang magdala po sa atin ng kayamanan at kasaganaan. Pwedeng-pwede nyo po itong gawin sa araw ng Tuesday or Friday, at dahil nga Chinese New Year ngayong Miyerkules, January 29, mabisang gawin nyo po ito in advance, mga Tuesday po, bale January 28. So basta tandaan po ninyo na kapag gumagawa po tayo ng gabay, dapat po ay positibo po ang ating mga mindset at dapat nasa good mood po tayo para hindi po mag-alinlangan ng swerte at para tuloy-tuloy po ang daloy ng kasaganaan. Paalala lamang pong muli, ito ay mga gabay lamang at huwag po natin iasa lahat ng bagay at kapalaran natin sa mga pampaswerteng ito dahil ito ay mga instrumento lamang upang makatulong sa atin na maging masigasig at positibo sa buhay. Sabayan po nawa natin ang panalangin at pananalig sa Poong Maykapal dahil nasa Kanya ang awa at nasa atin ang gawa. Kilos at tiyaga palagi ang susi para sa tagumpay. Maraming salamat po sa inyong panonood sa ating video at sana po ay mayroon po kayong natutunan. At sana po ay swertihin tayo palagi sa buhay. I claim it, I claim it, I claim it.